Kita ng dalawa po. Kada di tayo. Ni kamayang po. Nati mo Manong Rimar. Ni Kamaya nga po. At ipadag nga ako. Small content creator. ng taga Barangay Balyok. San Clemente Tarlac po. Uh, di ama na na po. Ta may pinashare dito ko. Uh, lugar ko po. Ta pagtungtungtungan may kailangan pag-collaboration kayo. Mm. Oh, uh, ko. Uh, di na e, i... Um, nga panawad. Kasi adan to kumati, mayroon na baboy tayo nga litsunin ako. Ta, mang palitsun tayo. Wow! Bang uh, bangin naman kini kamayang apaw. Kamayang ni ang kay ko nga Rolando Romero ako. May nagkina-share dito pa ini farm ko. Uh, dating dati ng dati mga technician na po dati matarusan nati ti ko dito yung kaya nakita na dito yung tayo mayat so nice Napipintas nga talaga magdagiti patay ako, bread ti baboy tayo. Yeah. Um, Naman mo titi kumilatis ti baboy, dito nga uh, gayim tayo ni Kamayang. Uh, mas makwano mo tapo mas inter na tayo kiti tarakin tayo nga quality damay tapo tawa na eh may nakadano ba hindi ko kaun lugar kaun diya maglaw na ita ko ay nak na pasyar di tao barang dan tu ti panawen nga ko kada ti pagsangwan tao tapno ko makalat tati yado nga uh, followers kada viewers tayo Thank you, thank you. Nay, uh, na da basit bago da na ta the... makapagtungtong kami pinga ko e ay bagla siyempre may lang adat ko hindi e manong rimara na naging ke... ang kikiging istorya ito lang tanong ako ti buhay buhay nasa dagawid ay ah, nakigat ba't nung magawid dalat